Ito po si Kuya Delirio. Ito po ang pangalawang istorya dito sa Iwahig. Kaya subaybayan niyo po ang aking kwento. Ito po. Ayan po sila.
Eto ang
Ito po ang mga tao rito ang interview natin. Brad, bakit ka napunta rito sa Iwahig?
<laughs> Napulot po ako sa kalsada. Napulot po ako ng dalawang mamang to sa kalsada.
Uh, ano po naka, naging kasalanan niyo? Bakit kayo pinulot ng mga tao dito?
<laughs> Naawa ko sila sa akin.
E ba't to dito sa Iwahig kayo dinala?
Wala kasi yung makain. <laughs> Next naman eh!
Ka kayo, sir, ano kaso niyo?
Kaso, kaso.
Ba't kayo napunta rito?
Pumatay ako ng pulis.
Bakit? Ba't niyo nagawa yun?
Kasi, wala lang, trip ko lang.
Uh, di ba kayo na kukusin sa ginawa niyo?
Hindi, tuwan-tuwa pa nga ako sa ginawa ko eh.
Paano yung, yung asawa niyo? Hindi ba kayo nahanap?
Wala, pinatay ko na rin.
Uh, ano nararamdaman niyo ngayon nandito kayo sa Iwahig?
Kasi ah.
Para naabot naman kay Parjoy.
Uh, pupunta po natin ang isa pa, uh, ang tinatawag po nila dito ang pastolero.
Ginado ko. Commander.
Kayo sir, um, ano masasabi niyo sa inter- interview ko ngayon?
Ah, masasabi ko lang, mag-ingat ka pagpasok mo doon. Maraming mga kawatan doon. At dito ka sa Iwahig, pero kala mo nasa labas ka lang.
Hmm, okay.
Uh, ayun naman yung kalagayan niyo rito, ang mga buhay-buhay niyo.
Buhay namin dito, halos mamatay na nga kami sa lungkot eh. Kaya lagi yung mga kasama namin, gusto lagi lumabas.
Hmm.
Hayok na hayok na sa babae yung mga yan eh.
<laughs>
<laughs> Lalo na yan, tanungin mo yan. Kung
Ah.
Pare, di ka ko nga.
Ah. Bali, bali, balita ko, ah, itong Iwahig daw, ah, pwede daw maglabas-masok ang preso. Tama, tama ho ba yun?
Ah, pwede naman, kaso naka, medyo high-tech kami dito eh. May cheat na ano, kaya namo-monitor.
Hmm.
Kaya hindi ka rin pwedeng tumakas. Pagka lumabas ka, kailangan bumalik agad.
Ayan o, yung ginagawa niyo, ano ba yung larong yan?
Ah, eto. Pagka, pagka ano to, sino matalo, papatayin na. Mahirap na buhay dito, wala na kaming makain, kailangan magbawas. <laughs>
Eh, mga dati lang po yan.
Wala.
Dati lang po yan eh. Yan, tatlo na lang.
Diba sabi kanina, sampu kami. Eh ngayon, tignan mo, tatlo na lang kami. Eto ngayon, sino matatalo, papatayin. Yun ang uulamin namin mamayang gabi. <laughs>
Ah, ayan ba nilalaro na uh, tatawag na Game of Death?
Ay, oh, tama, tama yun. Yun nga ang tamang tawag dito.
Kumbaga sa ano nyo, matira, matibay na lang kayo rito.
Oo.
Um, ano yun, maghapon nun yung ginagawa yung ganyang laro?
Hindi naman. Pagkagising lang, mula pagkagising hanggang pagtulog, ito lang ginagawa. <laughs> Kaya hindi talaga ito ginagawa namin.
Kayo, kayo sir, ano?
Ah, wala na akong masabi. Nasabi ko na kanina, yun lang.
Nabero ah. Kayo, yeah.
Yeah. Wala na ako kung masasabi dyan. <laughs> Ah, wala na.
<laughs> Lasing na ako.
Wala na ako.
Yeah.
Pre.
Ito po, makikita nyo po ang mga gamit na ginagamit ng mga taga-Iwahig. Ayan po, makikita nyo. May cellphone din po sila na ginagamit dito. Ah, uh, sir, uh, hindi po ba bawal dito yung cellphone na yan sa Iwahig?
Ah, kaya hindi naman kasi yung warden namin dyan, kakusa namin. Yung warden babae dyan, dating ex-neto yan.
Oo. Oo.
Kaya ayun, dito nagbabantay. Pero okay lang. Hindi naman sila umigpit dito.
Kumbaga para lang kayo nasa...
Para na sa bahay.
Uh, uh, titignan po natin ang mga kulungan nila.
Oo.
Ayan. Ayan po ang mga sampayan nila dito. Ito ang rehas nila rito. Tignan nyo. Ayan. Palibot ng buong isla. Kaso nga yung mga ibang mga nakakulong sa loob, di natin ma-interview. Gawa ng masyadong mahigpit. Gawa nga ng mga pusakal ang mga tao rito. Masyadong sensitive. Ito po ang kanilang lamesa. Makikita nyo ang mga pagkain lulutuin nila. Ayan lang ho. Puro lalagyan lang ho. Wala po sila lulutuin pala. Oh, may mineral din. Oh. Ano to sir? May S M D dito sa Iwahig. Ah, papasukin natin ang mga personnel sa loob. Makikita nyo, madilim. Masyadong masyadong madilim.
Masyadong madilim, di natin makikita ang nasa loob. Kaya konting ingat lang. Ma'am, ano po masasabi niyo ma'am dito sa Iwahig? Ah, balita ko kayo daw po ang personnel dito. Kayo daw ang...
one five five eight one ko sa'yo, dalawa, meron pa ako. Ba't sa'yo zero?
Ano po masasabi niyo sa interview?
Isang piraso lang sa akin, one five five eight one.
Kailan ka nag-isang piraso?
Kasi di ba may sobrang tatlo doon? Ilan stock mo nung ano, nung last January?
January. Dalawa.
Hindi po natin sila ma-interview. Gawang busy-busy po sila. Babalik po tayo sa mga pugad ng mga kriminal. Ah, masyadong madilim. Makikita niyo lang ay ang ingay ng kanilang exhaust fan. Okay, lalabas tayo ngayon dito sa pintuan uli ng Iwahig. Ah, hindi po natin na-interview yung mga personnel sa loob. Gawa na masyado po sila ang tikom, tikom na bibig sa mga nangyayari dito sa loob. Kaya wala po tayong magagawa kundi mga preso ulit ating interviewin. Ah, kahit na mamatay ako rito, tulungan niyo ako! <laughs> Kaya ako rescue! <laughs> Para awa niyo na. Sir! Sir!
Alright, ano problema mo? What's your problem, man? You know?
Sir, trabaho lang, sir. <laughs> Interview ulit ako, sir.
Kapag hindi ka tumigil, papatay ka namin dito. Wala na kami makain, gutom na kami. Yeah! Tigil-tigilan niyo na kami.
Na wala yung mga cameraman dito.